Ang aming pong buong pakumbabang taus-pusong pakikiramay. Ang tanong ko po, nakipag-ugnayan na po kayo sa ating PNP at meron na pong sinabi sa inyong PNP.
Opo.
Anong pinaka-latest po ang sabi ng PNP sa inyo?
Ano po?
Ay.
Bali, sinusuyod pa rin po nila yung investigasyon dun sa mag-asawa. Bali, hinahanap pa rin po nila.
Okay. Meron ho bang kaaway ang inyong kapatid?
Wala po.
Wala ho ba siya nababanggit sa inyo ng mga bagay-bagay na para nakataas ng kilay bago mangyari insidente?
Wala po. Wala po.
Meron ho ba siya manliligaw?
Opo. May boyfriend po siya.
May boyfriend.
Kapitbahay po namin.
Okay. Bukod po sa boyfriend, meron ho bang mga lalaki o kaibigan na dumidiskarte-diskarte, ibig sabihin nanliligaw-ligaw?
Wala po. Wala po.
May mga kapitbahay ho ba kayo? Bukod dito sa boyfriend, anong pangalan ng boyfriend?
JC Lopez po. John Paul Lopez po.
JC. JC Lopez. Okay, bukod kay JC Lopez, meron pa ho bang ibang mga personalidad na medyo hindi maganda ang pakikipagtungo?
Wala po. Wala po kami nakikitang... Kasi po yung kapatid ko po, ano lang po siya. Bali, uuwi po siya ng bahay. May mga kaibigan po siya, mga kaklase po niya. Bali, uuwi po siya ng bahay, mag-aayaan po sila mag-milk tea. Ganun lang po. Paglalabas po yun ng bahay, bibili lang po sila ng milk tea. Bali, uuwi na rin po. Minsan po, pag may practice, pag nalilate siya kay mama, nag-a-update po siya lagi.
Okay, nung araw na siya ay mawala, ano pong paalam niya?
Ano po, bali po umuwi po siya ng school. Kami po kasi, test po namin nung araw na po na yon.
Okay, pag umuwi siya from school, meron ho ba siyang kasama?
Opo.
Nakausap na po ng mga pulis yung mga kasama niya?
Hindi po. Bali po, umuwi po siya. May kasama daw po siyang kaklase niya, tapos umuwi rin po.
Kasama niya pa uwi sana and then nagkahiwalay na sila.
Opo. Tapos po, pag uwi niya po ng bahay, nag-bis po siya. Yun nga po yung gray, tapos yung maong po na short.
Mm-hmm. Okay, nagbihis pa siya pagdating ng bahay and then umalis siya.
Opo. Opo, pumunta po siya sa pinsan ko kasi nga po birthday po ng pinsan ko. Ayun po yung CCTV po.
O paano kita sa ano dyan? Mamaya ako naman ano dyan. Namumuro na ako dyan sa asawa mo. Wala rin akong load mamaya. Mag-di na naman ako dito na naman tumipot. Madadala na ako sa'yo.
Sino nagsalita si Sheila yon?
Opo, si Sheila po yan. Ngayon, makikita po yung paglabas niya pa po dun sa bahay ng pinsan nila para nga pupuntahan yung kaibigan daw po niya na binubugbog po ng nobyo.
Police Staff Sergeant Patrick Lianza, San Jose del Monte, Bulacan, PNP. Investigador sa kaso. Magandang hapon po, Sarge.
Magandang hapon po, Idol Raffy.
Yes, sir. Sir, ano pong pinaka-latest?
Bali, sa ngayon po, sir, Idol, nagkakandak pa rin po kami ng continuous na follow-up investigation regarding sa location na pwedeng pagpuntahan ng mga POI natin. Saka, actually ngayon po, nandito po kami na ipag-coordinate sa Caloocan City Police Station para lalo po mapabilis yung investigasyon natin.
Okay. First, nakausap niyo na ho ba yung boyfriend?
Yes po, nung gabi po na Nagpunta sila sa station para i-identify yung katawan ng victim. Nakakausap ko naman po yung boyfriend.
Okay. Nakausap niyo na po yung pupuntahan sana ng biktima kasi magpaparescue yung Jemeline Campilan at Mikey Usman.
Man. Opo.
Okay. Nakausap niyo na po si Jemeline Campilan at Mikey Usman.
Bali, sa ngayon po, inhanap pa rin po natin yung dalawang tao na yan kasi para makapagbigay linaw din po sa ating investigasyon.
Hinahanap. What do you mean hinahanap? Wala sa bahay o nagtatago?
Wala po sila. Pinuntahan po namin sila sa lugar nila. Wala na po sila doon at hindi rin po alam ng pamilya nila kung saan sila nagpunta.
So medyo questionable yon. All of a sudden, nawawala sila.
Yes po.
Kasi yun yung last na supposed to be pupuntahan dahil magpaparescue nga raw itong si Jemeline.
Parang ganun po. Opo.
Paano naging kaibigan ng sister mo itong si Jemeline?
Naging kaklasmate niya daw po nung grade 8 po. Opo.
Sorry, but I have to ask you this. Kumusta ang relationship ni sister mo at saka Jemeline?
Ano po, bali may nabasa, na-recover ko po kasi yung account niya. Yung isa po, yung matagal niya na pong account.
Okay.
Bali po, yung Gemeline po, mahilig magpasundo, ganun. Hatid mo ko, hatid mo ko, ganto, ganyan. Mahilig po siya maganon.
Walang mga ano ng pagsiselos or something?
Wala naman po.
Yung pinaka-cellphone niya na-recover?
Hindi na po.
May dala-dala siyang cellphone?
Opo.
Sarge, okay, check niyo po sa Globe yung number niya.
Yes po.
Siguro through Globe, makukuha pa rin natin, makakapture yung mga last messages niya.
Yes po, i-request po natin.
So, Sarge, persons of interest itong dalawa kung tutuusin.
Yes po.
You agree?
Yes po, sa ngayon po, tinatrato po natin sila persons of interest.
Persons of interest na pwede magbigay linaw sa insidente, yung pangyari. So, how long have they been considered missing?
Opo.
Meaning, cannot be located, their whereabouts.
According po sa pamilya ng victim natin is February 9, mula daw po February 9, hindi na po nila nakita. And parehas naman po sila dito sinasabi ng family nung POI natin na yun na, yung last na no, nakita silang dalawa.
But is this the first time na nawawala na matagal itong mag-live-in partner to, di ba? Itong Jemeline saka Mikey na. Itong si Hamim, tama?
Para mag-asawa po sila po.
Okay. So, is this the first time na sila ay considered na nawawala for a long time?
Sabi po nung nakausap ko na kamag-anak nila, nung Mikey is, before din daw po, eh, nag-less na yan at umuwi ng Marawi. Tapos ngayon, kababalik lang daw po ata nila. Mga bago pa lang din dito sila sa lugar ulit.
So, itong dalawa nawawala.
Tapos nawala na naman.
Yan po si Hamim Usman. Kung nakikilala niyo po siya, may kakilala sa inyo kay Hamim Usman, sabihin niyo po na gusto siyang makausap nating kapulisan para magbigay linaw dito sa nangyaring karumaldumal na krimen. So, Sarge, ano po ang direksyon ng investigasyon niyo ngayon, sir?
Eh, sa ngayon po, sir, ay hinihintay pa po natin yung resulta ng ating mga ginawang mga examination sa victim kung ano ang cause of death niya po. Hinihintay pa po natin result ng autopsy. And then at the same time, yung pinasoko po natin na lugar,
May result.
Okay, yung maleta, sir, na pinaglagyan ng katawan ng biktima, na-forensic nyo na po, saan made yung maleta, saan nabibili yung ganong klaseng maleta, at yung na-fingerprint nyo na, nakapag-leave kayo ng mga fingerprints sa maletang yon?
wala pa po mga result. Yes po. Yes po, pinadala din po. Pinaproseso na rin po natin sa SOCO natin yon, sir.
Okay, pinaprocess.
At sa ngayon, wala pa po ang resulta. Opo.
Okay. At kailangan malaman din natin kung saan nabibili yung ganong klaseng maleta at yan ba imported or local? I think it's just local. So, ilan bang maleta ang na-produce locally at saan-saan mga lugar ang napagbentahan yan? So, doon mag-zoom in tayo.
Yes, sir.
Okay. Nakausap niyo po yung mga kamag-anakan nitong si Jemeline at saka ni Hamim.
Yes po, nakausap ko na po sila. Napuntahan ko na po sa mga bahay nila yung mga kamag-anak nila.
Anong sabi po ng mga kamag-anak?
Bukod po sa hindi daw nila alam yung location ng mga hinahanap po natin na person of interest, eh, wala naman po silang may dagdag pa.
Okay. Kumusta naman po yung records nitong si Hamim at saka si Jemeline? As far as police record is concerned, may record ba ito sa police, sa barangay, nationwide? Lalo na itong si Hamim kasi taga Marawi kanyo? Okay. Kumusta naman record nito sa Marawi? Meron ba itong kaso sa Marawi? Meron bang mga sumbong against him? Have you checked his records?
Check po natin yung record ng nagngangalan na Amin Usman. Sa ngayon po, eh, wala naman pong lumabas na may record ng tao.
Walang derogatory.
Wala po.
Even sa Marawi, nationwide.
Yes po. Yes po.
Nag-check na po kayo mga court cases niya. Kung meron ba itong record sa mga korte.
Yan po ang susunod ko pong gagawin.
Susunod na gagawin. So gagawin mo po yan. Check mo sa lahat ng korte.
Yes po.
Marawi, start all the way papunta rito.
Yes po.
Kung meron bang kaso na isang palaban sa kanya at anong klaseng kaso yun. Ganon din dito kay Jemeline.
Yes po, yes po, Idol.
Okay. Nakausap niyo na po yung school authorities tungkol kay Jemeline kung ano yung masasabi ng mga school authorities about Jemeline. Have you done that?
Eh, yung sa regarding po sa school pa po nila, hindi ko pa po napupuntahan yung school. Gawa ng inuna ko po munang iproseso yung sa forensic po natin and sa statement ng mga relatives.
Yes, sir. Pero gawin niyo agad-agad, sir, mabilisan kasi makakatakas to or kung sila man ay may kinalaman one way or the other, eh makakapag-isip to ng something. So dapat sabay-sabay.
Opo, opo.
Ikaw lang bang investigador? Dapat magpatulong ka, sir.
Yes, sir. Nakikipag-coordinate naman po ako sa Caloocan at mabilis naman din po action nila.
Ang party list na masasandalan, AXIS.
Colonel Idiong, magandang hapon po, sir.
Yes, sir. Good afternoon po.
Ano po yung pinaka-latest as far as you're concerned, Colonel, sir?
Yun nga, sir, based on the investigation conducted by our investigators on the ground, lumalabas nga po na may dalawa tayong POI at yun po yung pinatutukan natin ngayon dahil sila po yung last na pinuntahan nitong si biktima. And ayon nga sa kanilang pag-imbestiga ay lumalabas nga na every time na may away itong mag-asawa ay yung biktima yung tinatawag at pinupunta naman ng biktima. So yun yung pinapatutukan ko dahil doon pa lang sa pagpunta ng mga investigador ay wala kaagad yung dalawang mag-asawa doon sa kanilang tinitirahan.
Dalawa. Nakausap niyo na po, meron kayo coordination sa Caloocan PNP at saka sa barangay. Baka may alam po yung mga taga-barangay officials tungkol dito sa dalawa.
Ay, yes po, in coordination ako sa COP nila, si Colonel Canals, yun nga, pinagtutulungan namin <clears throat> para matukoy at saan tumitira itong dalawa ngayon. And naghahanap pa kami ng additional witnesses baka sakaling may nakita doon sa pangyayari.
Okay. Kayo ho ba ay nag-try na kumuha ng CCTV footages mula sa bahay nitong si Jemeline Campilan and Hamim Usman or around the vicinity? I'm sure may mga CCTV doon. Tingnan nyo kung alin yung mga bahay-bahay o business establishment na may CCTV at hiramin nyo po or humingi kayo ng tulong doon.
Yes po, nag-conduct ng backtracking yung ating mga operatiba kung kaya't may nakuha sila ng ebidensya na parang salita ng or conversation ng POI at ni biktima.
Opo. Pero yung CCTV po sir, ano kayo?
So, yun yung ating
Naghingi kayo ng CCTV around the vicinity, yung lugar?
Yes po, yes po. Yes po, nag-conduct po ng backtracking yung ating mga operatiba at iyon yung pinag-aralan ng ating operatiba kung ano yung mga nakuha.
At meron po nakita, nakuha?
Ang sabi sa akin ng investigador ay although may hindi kita yung kuha, pero nakita narinig sa conversation nila yung parang conversation ng mag-asawa doon sa biktima.
Opo. Pero ang ibig ko sabihin po sir, kasi di man may CCTV footage na paalis tong biktima, papunta na doon sa bahay ni Jemeline, supposed to be para i-rescue siya dahil nananakit na itong si Usman. So meron ho ba tayong CCTV footage na nakarating siya doon sa lugar na yon?
Na kung saan nakatira sila Jemeline?
Wala po pong pinapakita sa akin yung mga ating investigador. Yun yung aking pinapatutukan, baka sakali nga may mga makuha silang footage ng mga CCTV footages po.
CCTV. Opo. Pero may coordination po kayo sa Caloocan PNP para maghalughog ng mga bahay o business establishment na may CCTV papunta sa lugar nila Usman at Kampilan na baka meron kayo mahagip doon, sir.
Yes, sir. Actually, kani-kanina lamang, 30 minutes ago, nag-usap kami ng aking hepe, si Colonel Albiar, at nandun sa area mismo. Nagtutulungan sila kasama yung mga investigador ng substation 14 para tutukan yung kaso na to.
Is it possible na na-set up po itong si Sheila May?
It's too early to say, pero parang sa nakikita ko, every time daw kasi na mag-away yung dalawa, ay si biktima yung laging tinatawagan ng asawa. So, I don't know, ito sa opinion ko lang, baka medyo napuno itong lalaki kung bakit nakikialam itong biktima, baka yun yung nag-trigger suspect na gumawa ng krimen.
Possible. Lahat ng anggulo dapat tingnan.
Opo.
Pero ano ra po madalas na pinag-awayan?
Rinig-rinig po namin doon na kesyo sa selos, selos daw po. Mga naririnig lang po namin doon.
At sino pinagsiselosan?
Di po namin sure, basta po yun po yung mga kumakalat na mga selos-selos.
Selos ang dahilan pinag-awayan. Matinding away.
Opo.
Tapos ngayon, sa mga nakaraang insidente ng pag-away, si sister niyo ang palagi nag-rescue, meaning kinukuha niya itong
Opo. Opo, nakitulog pa po sa amin yung Gemeline, mga ilang months ago po.
aso ko tapos makitulog.
Kasi po nag-away din daw po sila ng asawa niya noon, yung Gemeline. Bali yung kapatid ko po, pinatulog niya po sa bahay yung Gemeline. One time lang po. Tapos po, simula po noon, bali ito na po yung last na parang natakbuhan uli siya ng kapatid ko.
Okay. So Colonel, please, I know you're on the right track and I can see that po, Colonel sir, and your people.
Yes po.
Siguro po magdagdag pa kayo ng mga investigador, Colonel, para mas mapabilis pa po yung pag-imbestiga natin sa kasong ito with the cooperation from the PNP of Caloocan and the barangay sa Caloocan, sir.
Yes po, gagawin ko po yan. Lalong-lalo na ay may POI na tayo na kinakailangan na tutukan para lalo silang madin kung talagang sila yung gumawa po sa karumal-dumal na krimen na ito, sir.
Kailan po sila nawawala? Since when pa raw? Ayon po sa mga kamag-anak, sa mga kapitbahay?
Pagpunta po ng ating mga investigador, <clears throat> yun nga, mga 2 days ay parang may nagsabi na nawawala po at yun nga po, walang nadatnan yung ating.
Okay. So, ibig sabihin, 2 days after na matagpuan itong bangkay, katawan ni Miss Sheila May, pumunta agad yung inyong mga otoridad doon sa bahay nitong dalawa and sabi nawawala na.
ng mga kapitbahay doon, mga kamag-anak. Tama?
Immediately after po, sir, mga kinabukasan po, pinuntahan na po namin yung mga possible na pwede.
Ah, kinabukasan agad. Okay. And,
And yung tungkol po sa pagkawala naman ng dalawang POI natin is February 8 pa po ata, wala na sila dun sa lugar.
ano po, February 8.
According po yun nandun sa
February 8 po, nakausap pa po nila mama, yung mga person of interest po na yung babae po.
Ah. Yung, sino nakausap ni Mama? Anong sabi ni babae?
Balisa daw po yung mga ano eh.
Balisa yung babae.
Opo. Tapos po ano daw, may kipagwala daw po, hindi daw po sila nagkita nung kapatid ko. Bali may kipagtulungan daw po sila. Tapos simula po nun hanggang ngayon, wala na po sila.
So, balisa. What do you mean balisa? Paano nung kinakausap ng mama mo?
Parang ano daw po, nanginginig po yung Gemeline. Kasi po, pinipilit po ni mama kunin yung convo. Kaso dinelete na daw po, nagde-delete daw po siya. Bali yung isa po naming kapitbahay, yung kapatid po ng boyfriend ng kapatid ko, gusto na, sabi po nung ano, iba doon na, kesyo, gusto niyo bang pumasok? Tignan niyo. Yung papasok na daw po yung kapatid ng boyfriend ng kapatid ko. Ano daw po, ayaw, may humarang daw po bigla.
Ayun. Sarge, prinoses niyo ba yung tirahan nung dalawa na process?
Yes po, papunta po tayo ng SOCO team para i-process yung tinutuluyan ng dalawa ng POI.
Opo, kasama po ako.
Okay, hinalugog niyo po para masiguro na meron kayong makukuha doon na mga ebidensya. At siyempre kumuha ka ng permiso sa korte para hindi tayo mateknikal.
Yes po. Yes po, yes po.
Very good. Siguro makatulong din, Sarge, kung ma-interview niyo po yung mother ng victim kasi nakausap pa raw ng mother ng victim yung dalawang POI the day after na mawala.
Yes po.
Okay? Sige.
Opo, opo.
Pwedeng pakicheck sa lahat ng mga barko, eroplano na pabiyahe Marawi kung ito ba sila ay pasahero itong dalawang POI.
Pwede po, gagawan po natin ng request, Idol.
Request nyo po. And then kapag halimbawa lumitaw na talagang pumunta sila Marawi, then identify nyo kung saan nakatira sa Marawi ito sila and then coordinate with PNP Marawi for that matter.
Opo. Yes po. Yes po, yes po.
Thank you po, Sarge. Thank you.
Okay po. Wala po problema. Thank you.
Okay, sa lahat ng manonood ngayon hanggang Marawi, kung nakikita niyo po itong si Hamem Usman, Jemeline Campilan, sila po ay considered as persons of interest. Pakisabi sa kanila, sila po ay hinahanap ng PNP, hindi po sila wanted, hinahanap lang po sila ng PNP para tanungin, para magbigay linaw sa insidente, para magpaliwanag. Yun po muna ang kailangan sa kanila ng PNP. Okay? Pagmasdan niyo po mabuti. Ayan po. Ayan. Hamem Usman, And Jemeline Campilan na para sa akin, maaring pumunta ng Marawi. Okay. So, Colonel Idiong, bahala na po kayo, Colonel.
Yes po.
Ipapaubaya ko na po sa inyo ito at babalikan ko po kayo after a few days para magkuha na po ng update. Ano po?
Yes po, gagawin po namin ang aming makakaya para po mabigyan ng katarungan naman itong pagkamatay ng ating biktima.
Sa ngayon po, Colonel, ako po'y in advance nagpapasalamat po sa inyo, Colonel Satur Idiong, Provincial Director ng Bulacan PNP. Mabuhay po kay Colonel Idiong, sir. Thank you po, sir.
Yes po, mabuhay po.
At Sarge Patrick Lianza, San Jose del Monte, Bulacan PNP. Salamat po sa time na binigyan niyo sa amin. Continue with your investigation at kung ano po maitulong ng aking programa at aking tanggapan sa Senado, nandito lang po ako nakaalalay. Anytime, sir.
Yes po, salamat din po, Sir Idol Raffy.
So, ma'am, ganito na lamang. So, babalikan natin sila. Today is Monday, maybe Friday. We'll get back to them. Hopefully, lumabas na yung resulta ng forensic and magtawagan tayo kung ano yung latest development.
Opo.
Bibigyan din po namin ang number sa inyo ni Sargento Lianza, investigador, para pwede kayong tumawag directly.
Opo.
Pati yung number, okay.
Meron na po akong number.
Pati yung sa mga taga-Caloocan and all.
Opo.
At ako po ay magbibigay ng personal na tulong sa inyo. Nakaburol pa rin po.
Maraming salamat. Opo, nakaburol pa rin po yun.
Tulungan natin siya rin, magbigay tayo ng lahat ng klaseng tulong.
Sige po. Opo, opo.
Palibing, yung gasto sa funeraria and all, sasagutin ko. Sige.
Sige, sir.
Salamat ma'am sa pagpunta sa muli ang aking pong taus-pusong pakikiramay po ma'am.
Maraming salamat.
Magandang hapon po ma'am.
Condolence po, ma'am.
Sige, condolences po.